Marahil isa ang kutsinta sa mga pinakakilalang merienda sa bansa. Gawa ito sa harina, asukal na pula at tubig. At upang mas mapaangat ang lasa nito, binudburan ito ng ginadgad na niyog o di kaya'y napakaraming cheese. Dito sa Barangay Pulang Bato sa Cebu City, isa si Gerson sa mga kilalang nagtitinda ng kutsinta. Kwento niya sa amin, noong pandemya nila sinimulang mag-asawa na magtinda ng kakanin.
Ito naka-decide, nakaunahon namin sa akong asawa, si tan-aw sa YouTube. Nindot man ni negosyo-negosyo ginagmay. So among gi-try, nagkuan mi sa YouTube ug unsa ang pagbuhat, unsay mga ingredients. Kuan gyud, dako-dako gyud tag puhunan, pero ni start mi ginagmay ra gyud, ma'am. Ang start gyud namo, ma'am, ang puhunan ang gi pagawas gyud namo nga puhunan is 1.5 kay nagpalit pa mig steamer nya butane.
Pritong manok naman ang paninda ni Rex ng Talisay City, Cebu. Anya, noon pa lang ay pangarap na niya na magkaroon ng negosyo. Sa tulong ng Magnegosyo Ta ‘Day program ng OVP, napalago nina Gerson at Rex ang kanilang sinimulan na mga negosyo. 15,000 pesos sa karagdagang puhunan ang ipinagkaloob sa kanila. Anila, agad nilang ipinagbili ng mga kinakailangang kagamitan at mga sangkap sa kanilang paninda ang natanggap na puhunan.
Thank you sa 15,000. Dako jud kay siya tabang namo. Just like namo nga gamay ra puhunan. Tapos nakasave-save jud mi sa pangadlaw-adlaw na pamaliton.
Daghan gyud kayong salamat, ma'am, sa imong programa. Hinaot ko nga daghan pa kag matabangan nga mga pareha nako nga naglisod nya naay mga ginagmay negosyo nya. Hinaot ko, ma'am, nga dili mausab ang imong mga plano sa atong Pilipinas, ma'am.
Mula dito sa Cebu City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.